Maulan na naman na hapon yung uh, panahon po natin ngayon. So buti na lang po pagka galing ko sa trabaho, bigla pong uh, tumigil yung ulan. Pero yan, may mga ambon-ambon pa nga. Yan. Kaya diretso po akong nag uh, ano dun, nag uh, siga. Mag uh, ihaw po kasi ako ngayon. Ayun, yan, medyo naambon pa. Yan, tuwan-tuwa na naman natin mga halaman. Kaya lang medyo malamig po ng konti, oh. Biglang bumulas yung ano dito, oh. <laughs> Yung uh, kamote. Ngayon, oh, nung nakaraang araw, hindi ganyan yung kalalapad yung dahon. Pero ngayon, oh, pangatlong araw po na ulan ngayon. Kaya yan, bigla silang uh, dumami ulit. Ayun, oh. Gusto kasi nila yung ano eh, yung basa eh. Ito, ito yung aking uh, sinisiga yun, naambon na naman. Baka mamatay yung ating ano, yung ating uh, sinisigaan. Yung ating, buksan ko to. Buksan ko to para hindi siya maulanan. Yan, payong to eh. Malaking payong. Ayun. Ay. Ayun na. Ayun na siya. O yun. Diba? Hindi naman siguro mainit. Yan, para makapag-ihaw tayo kahit ah, uh, paano. Ayun. Yan. Bukas. Ganyan siya kalaki, oh. Yan, ayun, naambon, no. Ito, hindi ko pa nagagawa yung ating ano, mga pot. Hindi ko pa nalilinis. Sobra kasing uh, dami pa ng ginagawa. Baka bukas. So, Sabado ngayon. Yan. Yan. Wala nang gaanong, ay, may ulan pa rin. Kailangan ko maiusog. Iusog ko lang ito saglit. Ang bigat ah. Ayun. Ayan, okay na siguro. Baka rin kasi ah, hindi naman ganun ka taas yung init niya. So, okay na yan. Ayan. Yan, palakas na ng ano, palakas yung uh, patak ng ulan. So, Sabado ngayon dito. So, nag-overtime tayo. Kaya ngayong kaya ng umaga, hindi pa tayo nakapag-harvest. Uh, so, baka bukas na lang. So, ewan ko po kung makaikot tayo ngayon sa garden kasi ayun oh, umuulan pa. Saka yung puno, medyo hindi na maganda yung dahon. Ayun oh, medyo naninilaw na siya.
Baka malapit na yung ano, malapit na yung uh, fall dito. Ay, kulang-kulang isang buwan na lang. Baka mag uh, fall na naman. Yan, ayusin ko lang tong aking uh, niluluto para magkaroon ng ano, apoy kasi inuulanan. Saglit lang po. Magandang uh, umaga mga kagulay. Uh, nandito po ako ngayon sa harap at uh, nag-harvest uh, po ako ng uh, kangkong. So kahapon hindi po ako natapos sa aking uh, ginagawang vlog dahil may mga dumating po, tapos uh, lumakas po yung uh, ulan. So dapat ko pong uh, bantayan yung aking uh, nilulutong uh, barbecue. Pero ngayon, ayan, nakapag uh, start na po ako. Tapos nung kahapon, uh, naging busy rin po tayo kasi may mga napitas tayo po kahapon. Ito po siya. Ang lago pa ng ano, no? Ang lago pa po ng ating uh, kangkong. So bali, ayun na po, nakapag-start uh, na po ako dito mag-harvest sa gilid doon. So kahapon, ito po yung ating mga na-harvest. Yan. So meron po tayo ditong uh, dahon ng ano, dahon ng bango, dahon ng uh, ampalaya. Ayan, talbos, dahon. Uh, ito ay uh, patola, Luffa, ayan. Pipino meron, upo. Ito yung na-harvest kong uh, kangkong, kangkong, pati yung sili. Ang gandang tingnan, no? Sili, talong, talong. Ayan. So, yan yung ating uh, na-harvest uh, kahapon saka ngayong uh, araw. Tapos yung ampalaya, ewan ko lang kung may mahanap pa tayo dun. Yan. Meron naman po dito, medyo oh, malalaki na yung nasa harap kasi nasa loob dun kahapon. Medyo naubos. Yan. Kasi yung mga yan, ah, kumaliit pa ng konti eh. Marami siyang bunga pero sa labas nga oh, maliit pa. Hindi pa gaanong ah, malalaki. Ito pang talbos na rin to. Ano sila, lumalabas sila sa ano natin, sa bakod natin. Yan yung ating uh, harap nung uh, garden. So baka yung cabbage, meron tayong ma-harvest mamaya. Check natin, no? So yung dalawa dito, <laughs> nakuha na kahapon. Marami rin kasing uh, pumunta kahapon dito.
Pwede na rin siguro yun. Yan yung ating cabbage. Ah, okay. Ito, matigas na to. Pwede na po. Yan. Pagka matigas na, pwede na yan. Matigas na rin. <clears throat> Yan, matigas na rin. Oo. Okay. Meron na pala. Uy! Natumba man to. Anong nangyari dito? Tatlong araw kasing uh, sunod-sunod po yung uh, ulan. Ayan, natumba yung ating ano, sunflower, oh. Ayan. So, ayun. Iyay ka. Hinangin siguro to. Lahat pala nagtumbahan. Ayan, oh. Nagtumbahan pala sila. Masyado. Ewan, mababa ba yung pagkakatanim natin? So, baka mamaya, mamitas pa tayo ng ano, ng uh, sitaw. Unahin ko lang pong munang i-harvest yung kangkong kasi medyo po matagal yun, no. Yan kasing sitaw, mabilis na lamang po yan. Ayan. Ay, ewan ko lang sitaw, baka kamote. Hindi ko pa sigurado. Tsaka alugbati sa gilid. Ah, depende pa mamaya kung ano. Ah, meron po tayong ah, time ma makapag-harvest. So, ayan. So, yung patola dito na nakasabit nung nakaraan, ayan, naubos na po. Ayan. Yung mga naiwan, yung mga hindi pa gaanong kalakihan dito. Ito. Ayan. Pati yung uh, ridge natin dyan, Luffa ridge, yung patola, mayroon pa rin. Ito, hayaan mo lang. Ayaw niyang bumagsak eh. Ayan. Halos na check ko naman na lahat dito. Ayan. Ayan. Ito yung sasabi ko medyo maliit pa eh. Hindi siya lumaki kasi yung mga iba nakuha natin kahapon. Ayan oh. So nagtalbos tayo kaya makikita nyo mga kagulay, nabawasan yung dahon niya pati yung talbos niya. So ditong side, tsaka makikita mo yung mga bunga niya oh. Diba? So, lalago din po yan ulit. Pati yung taas niyan. Doon medyo na marami tayong natalbos. Dahil dito, ayan, hindi pa naman ah, gaano pati yung kabilang side. Ayan. Yan yung mga naiwang patola, patola, ano, ampalaya. Madilim pa dito. Ayan oh. Marami pa kaya lang maliliit. Parang next week pa po sila talaga pwede oh. Itong mga itong nakasabit dito. Ayan, next week pa po ito. Ayan, marami po yan. Hindi siya nakalaki kasi lumamig kasi ng dalawang beses eh. I mean, tatlong araw eh. Tapos Kaya hindi siya naka, masyadong nakalaki. Pero yung mga pwede na, kinuha po natin na kahapon. Ito, pwede na rin to. Yan, medyo malaki na. Kaya lang pag ganyang kalaki, medyo mapait siya eh. Yung hindi pa talaga nabubuo, ang pait niyan. Kaya mas maganda na ano, palakihin muna natin, no. Ayan po, so tatapusin ko lamang pong mag ano, mag uh, harvest ngayon nun pong ating uh, kangkong para matapos na kasi medyo marami po yung ating uh, i-harvest po ngayon. So ayan. Parang dito may pwedeng isa na rin dito. Ah, halo-halo kasi. Ah, medium size lang naman siya. Pati nga pala dito oh. May mga kumapit na sa ating ano. Ayun pa oh, cherry. No. Nagkalat na yung mga bunga ngayon. Ito, pwede na rin ito mamaya. Harvest na rin po yan. So yung okra, baka wala kasi panggamit lang kasi namin. Kinakain namin araw-araw kaya wala kaming na-harvest yung ano. Ayan. So, ay haba oh. Ganito siya kalaki. Ganito siya kaganda. Pagka uh, pinalaki natin yung ating sitaw. Kaya lang minsan hindi na po nagaging, uh, nagiging uh, ganyang kalaki. So maraming ano, talbos din yung ating ano, kamote. Kaya lang may mga sira yung dahon gawa ng uh, insekto. Natumba yung sunflower. Diba? Ano? Ganda sana. Okay, so mga kagulay. Ah, aray. Gano muna ako. Mag uh, harvest muna ako ng uh, kangkong. Umuulan. Pero buti uh, hindi gaanong uh, malakas. So ambon-ambon lang siya, pero nasa mahigit na kalahating uh, oras po yung uh, ambon ngayon dito. So punta po tayo dito sa ilalim ng ano, sa ilalim ng ating uh, ampalaya. Yan, hindi gaanong uh, maulan dito eh. Yan, dito po tayo mag ano, mag uh, vlog ngayon. So yan. So yan, tapos na po tayo mag-harvest. Tapos na po tayong uh, magbinta ng ating mga gulay. Pero mamaya parang may uh, pupunta pa, pero kangkong na lang naman ang kukunin po nila. Ayan, so ngayong araw, ang dami po nating na-harvest. Yun, may napatak. Uh, halos lahat naubos yung ating uh, uh, gulay ngayong araw. So yung ating garden, ipapakita ko bukas. Uh, malungkot na siya kasi halos uh, ubos na lahat yung mga bunga niya. Yung mga naiwan na lang, yung mga maliliit. Maraming maliliit pero yung mga malalaki, as in, mga patalong, uh, sitaw, patola. Yung upo medyo marami pa pero bawas na rin, marami na rin nabawas. Kamote, alugbati, halos lahat po. Ampalaya, dahon ng ampalaya. Kangkong, pati yung kangkong, marami rin pong nabawas. So yun, uh, pasalamat po ako doon po sa mga pumunta kanina sa ating uh, munting gulayan. Yan, doon sa mga hindi ko nabigyan ng ampalaya kasi maliliit pa talaga. Uh, sa Sabado po, malaki na to. Ang dami kong nakuha kahit uh, hindi pa siya good size pero sige lang, marami naman pong bunga. Alanganin pa kasi mga kagulay eh. Ang dami niyang bunga pero alanganin pa. Pero sa Sabado, uh, for sure, mabibigyan ko po kayo. Yan, maraming maraming uh, salamat po. At sa mga uh, pumunta po dito, yun. Sa mga lahat po na nag-like at nag-share ng ating uh, vlog. Uh, maraming maraming uh, salamat po sa inyong lahat. Saka wala po tayong tigil sa trabaho, no? Linggo po ngayon, yun, wala po sana akong balak na mag-harvest pero marami po nagtatanong, marami po may gusto ng gulay. Kaya sabi ko, sige. So nagising po ako kanina alas singko. Nag-start na po ako mag-harvest. Madilim pa kasi ngayon, pag, pag, paggabi na po nga kasi ngayon eh. So nag-start akong mag ano, alas singko ng uh, madaling araw, so madilim. So may ilaw lang po ako, yung sa garahe na ilaw. Abot naman po yung liwanag. Tapos sa may kabilang side, may street light naman po dun. So naliliwanagan naman po yung mga mm, kangkong. Kasi yung mga ibang gulay natin nung kahapon pa ng hapon after work, mga gabi na nga po yun tayo nag-harvest. Kaya ngayong umaga, yung kangkong lang po yung pinakamarami talaga yung na-harvest po natin. Ayun, so kagabi rin nag-try uh, po kami nung tinatawag na crispy kangkong. Yun, hindi ko alam kung ano yung ingredients nun kasi si Missus po ang gumawa, pero grabe, ang sarap pala. Crunchy siya. Tapos yun, kinain ko gabi. Sumakit nga yung tiyan ko dahil sa dami kong nakain. Yan, crispy kangkong. So mabilis lang siyang lutuin pero yung lasa niya as in ang sarap. Mm. So kasi malapad yung dahon ng kangkong po natin eh, ang lalapad. So good size po siya para po dun sa ginagawang crispy kangkong. Hindi ko lang alam kung ano yung mga nilagay na ingredients pero yan, Alamin po natin, tapos then i-share natin sa inyo kung ano po yung ano. Pero hindi ko na alam kung kailan ko magagawa kasi ang dami natin ginagawa sa garden lagi. Yan. Pero ngayon dahil na, uma-, umuulan na, libre na po yung uh, dilig. Pero kagabi talaga hanggang ngayon, ang ginawa ko sausawan pala sa crispy kangkong, yung uh, suka lang. Kasi meron tayo yung, uh, yung tostitos ba ng sausawan, yun. Yung pinaka-sausawan niya. Tapos gumawa ako ng sausawan na sarili ko lang, suka. Ay nako. Grabe. Nagutom tuloy ako. So mamaya, kukuha tayo ng kangkong ulit tapos lutuin natin. Ayun. So sa garden, wala munang dilig ngayon. Pang ilang araw na tong ano, tong uh, ulan, walang tigil. Pang-apat na. So dapat ito by uh, nung July pa sana to nung ulan na to. Kaya lang uh, inabot siya ng August. Late ata yung ulan ngayon. Nasa lapag yung mga ibang bunga. Ayun din, no? Nagigilid din doon. May bunga sa, sa lapag din. So late yung uh, ulan ngayon sa ating uh, ngayong taon. Ayan. So ngayong araw hindi ako nag-vlog nung kung paano kung pagpitas, nung pag-harvest. Kasi ginawa ko siya nung kahapon pa. Tapos gusto ko rin matapos kasi kahapon din ang dami ring uh, pumunta dito. Yan. So maraming natuwa sa ating garden. Yan, salamat po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Maraming nagkagusto, maraming nagtanong. Yan. Minsan kasi kapag uh, nakipag-usap mo sila, tapos yun, siyempre kausapin mo. Kaya yun, tumatagal minsan tayo. Pero maganda makipag-usap, magandang mag-share ng knowledge natin. Kung ano yung ginawa sa garden, kung gaano katagal. Yun, kung ano yung mga pataba na ginagamit natin. So, so far dito, organic naman po. Kaya, konti lang yung ginamit ng pataba. Yun. Tapos, yan, medyo napatak dito pa. Kasi, yan, doon tayo sa maraming ano, doon tayo sa maraming uh, dahon dito. Ano na kasi, yung side na to dito, bandang side, pati nga dito, kabila ang side, natanggalan po yan ng dahon. Talbos, kasi ang dami pong naghanap kanina. Kinulang nga po ata, yung dahon sa labas, medyo maliwanag na. Silipin natin ha. Yan. Akala ko ito yung, ayun oh. Kita nyo, medyo maliwanag na yung, ah, pero marami pa naman talbos. Pero kumpara nung nakaraan, maliwanag na po siya dito. So pati yung kangkong natin dun, yung, ay kangkong, ampalaya, pati yung sa likod. Yan, ang dami po nating nabawas na. Yan, lalabas na ako. Ayan o. Lalabas na ako kasi wala na palang ulan. Yan. So, yun.
Wala tayong uh, pahinga halos. Pero masaya, masaya magtanim, masaya mag-garden. Yan, masaya makita ng mga tao, masaya lang saya, masaya lang mga tao, masaya na rin po tayo. And so, gutom na rin ako. Yeah, mag-aalas dos na po ngayon dito. Tapos, yan. Luto tayo ng crispy kangkong. So, yun lamang po muna mga kagulay kasi magpapahinga na po muna ako kasi pagod na pagod na ako. Gusto ko na magpahinga muna. Yan, magabi kasi natapos tayo. Anong oras na rin? Late na rin eh. Gawa nung harvest ng ano, ng dahon ng ampalaya, pati yung ibang gulay. So ngayong araw, ah, two o'clock na. Tapos bukas pala maaga tayo sa trabaho, alas kwatro na tayo gigising kasi ang pasok natin alas singko na. So maaga na naman, mag-iiba naman tulog natin, pero ganoon talaga. Ganoon talaga dito. So yun, and uh, pagod na po ako. <laughs> And wala na po akong masabi. Ayan, uh, thank you for watching po. Uh, inuulit ko po, maraming maraming salamat po sa mga pumunta dito kanina, sa mga nakilahok uh, sa ating uh, garden. Maraming maraming uh, salamat po sa inyo. Mabuhay po kayo. God bless po sa inyo. Sa mga inuulit ko rin po sa mga nag-like at nag-share at sa mga bagong subscribers po natin. Uh, maraming maraming uh, salamat po. Uh, sana po uh, supportan niyo po yung aming uh, channel. Ito yung Munting Taniman, ito Mang Jordan po T V. Ito po yung ating uh, ginagawa pagka summer, pagka maganda po yung panahon, pagka wala pang uh, winter. Hindi ko lang alam sa uh, winter kung ano yung gagawin natin kasi <laughs> malamang maubusan po tayo ng content kasi puro na po ito yelo. Wala na pong ano. So, sana po supportahan po niyo rin po kahit winter na. Ayan, so maraming maraming salamat po at saka I'm gonna end this vlog right now kasi magpapahinga muna ako kasi mamayang hapon may mga pupunta pa naman po yan kasi marami pang nagtanong tungkol sa kangkong. So mamaya, uh, syempre gusto rin po nila kaya bibigyan po natin sila mamayang uh, hapon po ulit. Ayun, so maraming salamat po hanggang sa muli po. Thank you for watching and see you po my next vlog para po sa update ng po ating uh, garden. Magandang hapon and uh, maraming uh, salamat po.